Tinanong ko po kayo kung kilala nyo si Mr. Jojo Celestino at Mr. Ariel Magsilang. At sabi nyo, iharap ko po sila sa inyo at hindi nyo sila kilala. So nandiyan na po si Mr. Jojo Celestino. Ayan po siya. Hindi nyo po siya kilala?
Your Honor, hindi ko po siya kilala.
Hindi nyo po siya kilala. Samantalang nung 2015, nung naghi-hearing sa Senado at tungkol sa garlic, and kasama niyo po si Mr. Jojo Celestino na siya po kasama ni Mr. Ariel, mga ahente niyo na bumibili from the farmers. Nandun po siya sa mga minutes ng meeting. So I will ask you again because you're under oath. Kilala niyo po ba si Mr. Jojo Celestino?
Your Honor, wala po ako natatandaan na transaction ko po kay Mr. Celestino. So, hindi ko po talaga siya kakilala, Your Honor.
So, Mr. Chair, I would like to request, I was not yet a congressman then, but in 2015, there was a hearing in the Senate, and the records there will show that Mr. Jojo Celestino was there upon the invitation of Miss Leah Cruz.
Yes, but Honorable Ria, would you want to ask Mr. Celestino? Nandito na rin naman siya.
No, because I have a feeling, Mr. Chair, they've spoken already and she's gonna deny and he'll deny. So I want the records to show.
Sige, anyway.
I think the records will speak for themselves.
Yeah, but since they are all under oath, tatanong na rin po natin, Mr. Celestino, kakilala po ba ninyo si Miss Leah Cruz?
Your Honor, hindi ko po siya kilala talaga.
Ulitin ko po, under oath po kayo ha.
Opo, opo.
So, kakilala po ninyo o hindi?
Hindi ko po kilala, Your Honor.
Nakakapagtaka po, Mr. Chair, dahil kilala po sila sa Bongabong, si Mr. Jojo Celestino ay isang ahente na ginagamit ang pera ni Miss Leah Cruz para bumili sa mga magsasaka. At meron mga magsasaka na magpapatunay, pati na rin po si Mayor, ex-Mayor Alan Gamilla na nasa hearing din noon noong 2015 na naimbitahan si Mr. Jojo Celestino para suportahan si Miss Leah Cruz na siya nga daw ay tumutulong sa magsasaka. In fact, si Mr. Jojo Celestino ay isa sa mga ahente niya. Kaya katakataka na ngayon hindi sila magkakilala. I said nga, allegedly, you cannot exist without help from the inside. But you still say, you insist na hindi ka sangkot, na you're being maligned. But I have to say, I think you're, I'm sorry, I think you're really lying.
Sana during the executive session, I was hoping, ma'am, that you would name names, but you still insist that you're the innocent victim. But Mr. Chair, I'm sure the Senate records will show that they know each other. Thank you, Mr. Chair.
Yes, Representative of Bonena Co-op, Multipurpose Cooperative, Chairman Mr.
Thank you.
Israel Reguyal.
Mr. Real, kilala niyo po ba si Miss Lilian Cruz?
Ay, opo, sir. Opo, Your Honor.
Nakikipag-transact din po siya sa inyo?
Hindi ko po makakalimutan, opo, opo, Your Honor.
Bakit hindi mo makakalimutan?
Eh, siya po lumugi po sa akin ng napakalaki eh. Na hindi niya po ako binayaran eh. Pero itinatanggi niya po niya yun dahil nga kasi unang-una, ang transaction po kasi namin by phone lang. Kasi ito po yung time na 2012, nag-uusap po kami sa phone. Oh, deliver mo ako sa ganitong storage. Oh, lagyan mo ito. Ako naman po, lagay. Lagay ako. Kasi nga po, yung mga farmers po sa amin, nakakayag ko po sila na sumama sa akin. Dahil nga kasi, medyo maganda po yung binibigay niyang presyo nung time na yon. Dahil nga po, nung time na yon, nasa 8 pesos, 12 pesos, bibilin po niya ng 15 pesos. Siyempre po, mataas po yung presyo, kaya doon naman po kami naglalagay. So wala pong naging problema noong 2012 eh. Smooth selling po, kumbaga. Ang nangyari po, nabayaran lahat. Kung di po ako nagkakamali, 2013, umulit-uli. Di akala ko po, ganun uli ang mangyayari, tawag-tawag. So, nakapamili po ako ng almost 80,000 bags na sibuyas na nakapangalan po sa kanya. Ang problema po rito, ang nabayaran lang po rito, nasa mga 15,000 bags lang po ang nabayaran. So, ang nangyari po yata noon, nagkaroon po ng investigation sa Senate. Yung po mga taga-Bongabong na nagrereklamo rin sa baba ng presyo, sumugod po ngayon doon. Itong sila Sir Celestino, alam ko po, nagpuntahan po ngayon doon eh. Noong time po na yon, eh, may utang po siya. Ang pagkakaintindi ko po, mayroon po siyang pananagutan sa akin dahil nga po sa ibinigay ko sibuyas. So nung pagbalik po rito ngayon, nabalitaan ko na lang po na yung mga taga-Bongabong po na taga sa amin, abi, binigyan po pala niya ng pera po para po bumili ng sibuyas. Para lang po siguro, ako po, ang pagkakaintindi ko ron, kung mga siya iniimbestigahan, eh para hindi magreklamo itong mga taga-Bongabong, eh sige, bilhin ko na lang yung sibuyas nyo at nang matahimik na kayo. Pero ang totoo po niyan, ako ang nasakripisyo, hindi ako nabayaran.
Nasa almost 30 million po itong nawawala sa akin. Ito po, sasabihin ko na po yung nangyayari para po magkaintindihan na rin tayo. Para total, ito na naman isang kon eh. Ang isang modus po na mabigat dito, ganito. Pupunta po siya sa pagpanahon po ng bilihan na sa storage, ang gagawin po niya, bibili niya po yung lahat ng laman ng nasa storage. Ano po ang dahilan no? Bakit niya po binibili? Para po kasi, ang pagkakaintindi ko po kasi, kapag ka po ang nabili niya na po yung mga sibuyas ng farmer sa Kasamne, wala na pong magrereklamo na oh, paano mag-i-importa tayo kasi wala nang sibuyas ang farmers. Kasi wala na pong kikibo eh. Kasi nga nabili na nga po kami lahat eh.
Sino po ang tinutukoy niyo na bumibili lahat?
Ayan po si Leah Cruz po. Ngayon po, pagka po nabili, itutuloy ko lang po yung kwento ko. Pag nabili na po ang lahat ng sibuyas, eto na po yung Department of Agriculture. Magpapalabas na po ng import permit. Doon po kami patay. Kaya nga po ito yung napakabigat sa amin. So alam po yan, common knowledge po yan sa amin sa Bongabong. Ganyan po ang nangyayari.
Mr. Chair.
Pwede po bang sabihin kung sino ang kakonsaban niya sa Department of Agriculture na
Pwede po naman siguro, Your Honor.
sa BPI?
Kaya lang po hihingi po ako ng executive session. Para po sana mapangalanan ko lahat para magkaintindihan tayo lahat dito. Marami po akong alam na nangyayari.
Mr. Chairman, I move that we conduct an executive session so that the witness can tell this committee on what is really
Mr. Chair.
happening in the state of garlic and onion in our country. Napaka-importante po ito.
Madam Lilia, kilala mo si Bartolome Gaudencio Bartolome. Siya yung chairman ng Kasamne.
Yes po, Your Honor.
Meron kang opisina sa Santa Rosa, di ba? Sa kanto ng Santa Rosa, sa likod ng isang gasolinahan. Natatandaan mo?
Yes, Your Honor.
Meron akong hawak na mga tseke na inisyu mo o yung ano mo, yung ahente mo. Pero tumalbog lahat.
Your Honors, settled na po ito, Your Honor.
Paano na-settle? Nasa akin pa nga eh. Gusto mo ipakita ko sa iyo, mga 30 ito eh.
Pinalitan mo? Bakit ganun ka kasing makipagnegosyo sa kanila? Kawawa ang mga farmers. Kakasangkapan ninyo sila, meron kang taga-bili. Kasi titimbangin niya. Alam mo, kawawa ang farmers eh. I-issuean mo ng cheque pagkatapos tatalbog. Tapos pangiti-ngiti ka pa sa akin ngayon. Okay naman ang ngumiti ka. Kaya lang, seryosong usapan to eh. Ano itong mga nagsitalbog na checking binigay sa akin ng mga farmers?
I invoke my right to remain silent, Your Honor.
Ano?
I invoke my right to remain silent. Kasi,
Nakita mo naman ang sagot, Mr. Chair, ano? Wala namang masama sa tinatanong ko eh. Nasa sayo kung gusto mo sagutin, pero nakikinig ang taong bayan. If you invoke your right to remain silent, nasa sayo yon. Pero kung ako ikaw, magsalita ka na lang. Kasi ang pinag-uusapan natin, nawawala ang sibuyas. Pero kagaya ng pinag-uusapan natin doon, kumpleto tayo ng supply. Ang problema sa inyo, tinatago ninyo. Marami pa ako itatanong kung hindi lang ako nagmamadali. Ngayon, tanong ko sa'yo, ayaw mo magsalita.
Your Honor, that issue po is settled na, Your Honor. Kamukha ng nasabi ko kanina. So,
O salita mo lang yun. Basta, as far as I am concerned, marami akong hawak na checking. In-issue mo. Hindi ko malaman kung pinalitan mo na. Kawawa ang mga farmers eh. Oh. Kung nasettle na yun, dapat kinuha mo yung mga cheque. Pinalitan mo na, wala na sa amin ang mga cheque.
on record, Your Honor, meron po kaming proof na settled na po ito, Your Honor.
O ano yung itinatago mo, ba't ayaw mo magsalita?
For Your Honor, wala po, sorry po, Your Honor, wala po akong tinatago, Your Honor.
Ano? O bakit ayaw mo magsalita? Why are you invoking your right
Sorry po, Your Honor. Your Honor, kasi that time po kasi matagal na kaya hindi ko po ma-recall yung naging operation po that time. Pero settled na po ito, Your Honor.
Radyo Natin.